Palabas tayo ng bundok and gagala tayo. Papunta tayo ng Libmanan Camarines Sur. So may nakita ako doon na falls na pwedeng pasyalan. So puntahan namin yon kasama ko yung kapatid ko tsaka yung mama ko. Alright, so enjoy enjoy na lang tayo. Update update na lang. Alright, so ayan oh. Ganda ng araw. Ganda ng araw. Ayan. Ano ang panahon. Mainit ang panahon ngayon. Susulitin namin to kasi ilang araw na lang babalik na ako ng Maynila. Alright, so makita ko na lang sa inyo kung saan falls yun. Hey!
Sa inyo mga kasabwat, papunta kami ngayon ng Libmanan. It's already 7 o'clock. Punta kami ngayon, kasama ko si Mama. Alright, pagas lang muna tayo. Baka tayo maubusan ng gasolina. Hey, hey! Let's G. Nandun na yung kapatid ko, nasa unahan na. Nauna na raw sila. Wala daw unleaded. Saan yung dalawa? <laughs> Hey. So ayan mga kasabwat, as of now, ganun pa rin yung daan dito. Kunti pa lang yung na-improve. Ayun, hulog tayo sa lubak. <laughs> So ayan, grabe guys, gulpi yung lubak dito sa part na to. Maigi pang dumaan dito. Eh, grabe. Eh. Eh. Ha? Oo.
Good day sa inyo mga kasabwat, nandito tayo ngayon sa Encanto Falls. Welcome to Encanto Falls, Libmanan, Camarines Sur. So, pag kayo galing ng Maynila or papunta kayo ng Visayas, malapit lang to sa tabing kalsada, pwede kayo dito mag-stop over. Tara, pasukin natin loob. So, ang entrance dito is 50 pesos per head and may cottage sila dito. Ayan.
Yung table sa chair, 300, cottage 500. So pasok tayo sa loob. So pagpasok nyo sa loob, siyempre nasa loob na kayo. Pasok. Ayan, kung mapapansin nyo guys, walang tao ngayon kasi ngayon ay araw ng Lunes, tsaka may pasok. Pasok yung mga tao. Kaya pinakamaganda pag pupunta kayo dito is mga weekdays kasi walang masyadong tao. So pasukin natin ang loob guys. So dito muna tayo sa part na to. Meron sila ditong table chair, ayan, table chair. 300 pesos yan. Gagamit kayo. Meron din doong mga lutuan. Kung sakaling gusto niyo magluto, may lutuan sa taas. Magkakamping kayo, pwede. Pwede yan. So dito, hanggang dito siya guys, hanggang dito. Part na to. Ayan. Diba, ang ganda. Ang ganda ng ano. May libreng manok sila guys. Ayan. Kasi maghuli ng manok, pwedeng tinola. So joke lang. So, ito yung part na liliguan. Mula doon sa may falls hanggang dito. Kung gusto niyo pumunta doon, wala namang problema. Puntahan niyo kung gusto niyo puntahan. Kaya dito naman tayo sa tabing palaran. So, kung mapapansin niyo guys, talagang halos kami lang nandito. Halos kami lang nandito na pumunta. So, kasi nag-uulan nung mga nakaraan, kaya siguro tinatamad maggala yung iba. Kaya kami lang nandito. Mamaya pakita ko sa inyo yung montage nitong buong loob. So, napakalawak, napakahaba guys. Hanggang doon pa yan. Mga ano na yan. So, pwede rin kayo dito maligo. Ito, mga pambata to. So, bababaw yan. Hanggang tuhod lang na mga ano, bata. Dito naman tayo. Ang restroom pala nila nandun. Part na yun. Sa entrance. Nandun yung restroom. So, ito yung mga cottage nila. Guys, may mga cottage nila. 400 each. Pwede nyo iuwi kung kaya nyo dalhin. Pwede rin dito, dala lang kayo ng bangko. Pwede kayong pumoste dyan. O kaya, kunin yung mga bangko doon, may mga plastic, marami naman doon. Dito tayo sa falls. Kaya ito guys, yung pinakang nililiguan dito, yung pinakang falls na sakop nila. Yung part na yan, mapapansin nyo. Ito, mapapansin nyo yan. Falls, meron din dito. Meron din dito. Pwede kayong umakyat sa taas niyan. So, Hindi ko pa naman alam kung gaano kalalim ito, pero para sa tingin ko, malalim yata itong part na to eh. Pero hindi pa kami nakakababa kaya hindi namin alam kung gaano kalalim yan. Wala kasi nakalagay dito eh. Wala dapat may nakalagay dito sana kung gaano kalalim para yung mga bababa, alam na nila kung gaano kalalim yan. So, tayo dito sa taas. Maganda dito guys. Maganda mag-picture-picture dito. Lalo yung mga couple dyan, panalong-panalo dito. Kung mapapansin niyo yung taas, maganda ng taas, diba? Ay, ang ganda ng taas. Kabila may nanggagaling na tubig. Kung mapapansin niyo. So, dito naman tayo. Ikutin natin yung pinakaunang taas. So, pwede rin tayo mag-picture-picture at maligo dito sa part na to. Ano yan? Part na to medyo madulas pa. Pero doon sa may taas, sa may tuktok, magaspang na yung aakyatin doon. Iba na raw ang may-ari nito. So ibang ano to. So ibang liguan. Hindi siya kasakop nitong Encanto Falls yan. Pag umakyat kayo dito, may bayad. 400 ang entrance sama cottage na yun. Tara. Ito. Itong part na to yan. Sa kabilang ano na yan, sa kabilang iba na ang may-ari. Kaya kung pupunta kayo dito, mag-prepare na lang kayo ng taga 100 para dito sa entrance. Right, so kanina galing kami diyan, pinababa kami kasi ano daw, bawal daw pag walang ano, pag hindi nagbabayad. So, mamaya papakita ko na lang sa inyo yung video namin dito sa part na to. Kasi bawal ako bumalik din. So, yun lang guys. Basta pagka pupunta kayo dito, dala lang kayo ng pera lang para makapasok din kayo doon. Kailangan mas maganda, mas marami para hindi kayo lugi sa entrance. Okay, kasama cottage na yun, 400. Tara. Maganda yan guys sa part na yan. Mamaya papakita ko sa inyo sa video. Alright, baba na tayo. So ayun mga kasabwat, daan tayo dito. Oh, ayan, ang ganda rito. Oh, oh, nababasa ako. Hindi siya madulas yung bato rito. Ayan oh. Grabe. Oh, diba? Ganda. Hindi siya madulas. Napakaganda pala dito eh. Kaya lang, baka maengkanto tayo dito. Ganda. Panalo. So, panalong panalo dito guys. Walang ito narating. <laughs> Ay, basa-basa na tayo. Oh. Sobrang ganda guys. Ayan oh. Diba? Dito lang yan sa Encanto Falls. Libmanan Camarines Sur.
So grabe guys, napakaganda dito. <laughs> Kaso basa na ako. <laughs> Ay, so ayun mga guys, kanina naka tsinelas, nakatsinelas pa tayo. Ngayon babalikan ko, nakapaa na ako. As, madilim na. Madilim na dito. <laughs> Ayan. Alis kami hanggang doon. Pero hanggang dyan lang. Ayan. Ganda. Ayan o. Ganda. Ayan. Nakalagay doon, no trespassing. So hanggang dito lang tayo guys. Ayan o, private property. Diba? Ganda. Ay, kumakapit oh. Ganda. Hindi ka madudulas.
So ayun mga kasabwat, mababaw lang pala to. 5 feet lang pala tong niliguan namin. So hanggang dito ko lang siya. Right. Mababaw lang. Kaya mae-enjoy nyo yung pagligo dito. Gaya namin na hindi naman ganun kagaling maglangoy. So kung ano ba pang bata, yun yung bata. Alright, pwede niyo marunong maglangoy dito, all goods lang. Ayan mga kasama ko. <laughs> Ayan. Mga kasama ko. May ligo na. Malamig lang ang tubig, hindi naman malamig yung tubig dito guys. Mainit naman pagka nakalutang ka lang, nakaano ka sa tubig, saka lang malamig. Ganun naman talaga eh. Ayan o, picture-picture. Kanina pa yung kapipicture yung mga yan. <laughs> Kasi pagka ganito guys, kakaunti yung tao, talaga nakaka-enjoy. Oo, ligo na rin. <laughs> Nakaligo na rin. Napakasarap mag-enjoy. Tapos maganda pa yung panahon. Napakaganda. Sarap maligo. <laughs> Hindi lang muna tayo dito kasi next ano, uwi na rin tayo ng Manila. Magtatrabaho na ulit. Kaya enjoy lang natin tong part na to. Enjoy lang natin tong ano natin, buhay dito sa probinsya. Alright, ayan. Pagka ano, pasyal kayo dito guys, Encanto Falls. Pagka nagawi kayo dito sa may banda sa amin sa Libmanan camarines sur. Alright. So ayan guys, galing tayo sa tindahan dun. Bumili ako ng pagkain. Ayun o. Wala kasi kami dalang ano, baon. Eh may tindahan naman. Tapos may pera naman, bibili na lang. Diba? Balik na ako dun sa Encanto Falls. So ito lang din guys, paglabas mo yan, part na yan sa likod, kalsada na yan. National road na yan. Kunti lang lalakarin dito, pasok naman ang motor. Tapos pwede kayo mag-stop over. Yan na, stop over na. Oh, ganda pa yung pahinga nyo pag galing sa biyahe. Diba? Alright. So balikan ko kayo mamaya. Layo-layo na lakarin ko. Hindi ako nagmotor. Kala ko kasi may barya dito eh. Wala daw barya kaya napa ano tayo, punta sa dulo. Alright.
So ayan mga kasabwat, pauwi na kami. And ito yung palabas. Ito yung palabas ng Encanto Falls. Malapit lang ito guys. Sobrang lapit lang nitong ano natin. Ayan, paglabas dito, so medyo may konting ano lang dito sa daanan na to. Ayan. Ayan, medyo sira. Pero ang kaya naman yan.
Easy access to guys. Malapit lang to sa main road. Pwede nyong daanan. Ito ako bumili mo. Dahan-dahan lang kayo dito guys pagpapasok kayo kasi ang daan. Ayan o, lubak-lubak. So ayan guys, palabas. Oh, ito na. Main road na to guys. Hindi lang masyadong kita to. Ingat lang kayo pagtawid dito. Kasi kurbada to. Ayan. Hindi masyadong kita. Ito, daan na to. Papunta na tong Maynila. Pwede nyo daanan guys. Hindi naman kayo nagmamadali. Pwede kayo mag-stop over dun. 50 pesos lang na may entrance fee. So, ayan guys, nasa unahan yung RS. Ayan yung inayos natin. Yung nakaraan. Matulin yan, kahit yan ay 110. <laughs> Nahirapan yun ng TMX sumabol. Subok na subok ko yan na RS na yan. Arding YTX yan eh. Ayan yung dati kong motor guys na pinagamit ko sa kapatid ko. Subok na subok ko ang tulin yung motor na yan. Tahimik pa. Grabe yung daan dito guys oh. Eh, Rusi. So ayun, Ragay na kami guys. Lagpas na kami ng LTO Ragay.